May bagong love scam ngayon na sangkot ang mga dayuhan at target ang mga Pinay. Ang modus, paibigin muna sa chat, bibisita kunwari dito sa Pinas, pero manghuhutot lang pala ng pera dahil inaresto na raw siya sa airport. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny
Isa ka ba sa mga naghahanap online ng pag-ibig sa mga foreigner o dayuhan? Doble ingat dahil sa mga love scam. Isang babaeng Pilipina na hindi pinangalanan ang muntikang mabiktima at dumulog sa Bureau of Immigration. Pinaibig daw siya sa chat ng isang Koreano at sinabing bibisitahin siya dito sa Pilipinas.
Hindi pa sila nagkikita, nagkakilala lang sila sa online at first time na darating sa ating bansa at pag may mga, siyempre may mga pasalubong para sa kanya.
Pero sa araw ng pagdating ng Koreano, may natanggap na sulat ang Pinay mula umano sa Bureau of Immigration. Nakasaad dito na inaresto ng BI ang kasintahang dayuhan dahil may dala itong $150,000 US dollar o higit 8 milyong piso. Wala raw maipakitang dokumento ang Koreano kaya kinulong ito. Para mapalabas, kailangan daw magbayad ng dayuhan ng $350 US dollar o higit 20,000 pesos. Dito na nagduda ang Pinay at nagpa-verify sa ahensya. Sagot ng BI, love scam yan. Halata raw na edited ang picture ng lalaking nasa loob ng kulungan. Giit pa ng ahensya, wala silang kulungan sa airport.
Pag hindi pinapasok, automatic po yan, ini-endorse natin sa ating airlines. That is exclusion, wala po tayong kulungan doon kasi it is denial of entry lamang. However, kung titignan natin, gumamit din po siya ng sulat at yung pangalan, may pangalan pa doon na hindi naman yun assigned dito sa ating paliparan.
Ganito rin ang kwento ng isa pang biktimang dumulog sa ahensya. May natanggap siyang sulat na hawak umano ng BI ang kanyang Amerikanong kasintahan dahil sa dalang malaking halagang pera. Para mapalabas, kailangan niya raw mabayaran ang 40,000 pesos na penalty.
At binerify namin, wala naman talaga existing na ganyan. At makikita na din naman sa mandato ng Bureau of Immigration na hindi po kami in charge sa pagche-check ng mga perang dala. It's not within our jurisdiction.
Kaya paalala ng ahensya sa ating mga kababayan, huwag agad magpadala sa bugso ng damdamin.
Nag-claim na partner mo, hindi naman sila magkausap ng yung live sa messenger na nakikita yung mukha o di kaya first time darating dito, yung airlines di nga alam kung makapagbigay kung anong flight details.
Kung makatanggap daw ng katulad na sulat o larawan sa mga inarestong kasintahang dayuhan, agad makipag-ugnayan sa ahensya, mag-email o di kaya tumawag sa kanilang hotline para i-verify ang mga natatanggap na impormasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.